Paano nga ba ayusin ang satlite kung weak or no signal ang nagpapakita? Okay guys, sundan ang ating step. Napakasimple lang po. Siyempre guys, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating mga videos. Okay guys, sa remote, pindutin natin ang menu. Select yung system setup, i-input natin yung 4 na 0. Okay guys, then select natin yung satellite setup. Okay guys, dito makikita natin ang kanyang percentage, yung strength, tsaka yung quality. Okay, so yung sa taas ay 0%, yung nasa baba ay 77. Ayan guys, yung signal strength tsaka yung signal quality. Okay guys, so paano nga ba ayusin kapag nag-weak or no signal ang ating satlite box? So ayan guys, nakikita natin na hindi kompleto ang kanyang percentage. Okay guys, ito yung kanyang plate. Ang gamit ko dito ay Sky Direct plate. So okay lang yan kahit anong box. Okay guys, so yan, hindi tumataas yung kanyang percentage. So kailangan natin itong galawin ng kanyang dish dahil na-disalign ito. So ayan nga guys, gamit ng aking DIY satellite finder. Okay guys, so babalik tayo sa kanyang settings para makita yung kanyang mga percent, yung signal strength, tsaka yung signal quality. Okay guys, dito mamonitor yung kanyang percentage kung tumataas or bumababa. Then kapag nakita na natin yan guys, so gagalawin na natin yung kanyang dish. So ihanap natin sa Southwest 220. Yan guys, so ilagay nyo lang po yan gamit ang inyong compass. Yan, sa cellphone guys, pwede niyang gamitin yung compass. Okay guys, so gagalawin mo lang. So yan guys, nakikita nyo yung kanyang percent. So lumilipat-lipat. So ayan nga guys, so makikita nyo dito kapag nakuha nyo na yung kanyang site. So yung sa taas is 100%. Sa baba naman ay 80%. Ayan guys, so ibig sabihin niya may marireceive na siyang signal at nagkukulay yellow na rin yung kanyang box. Ayan guys, so pupunta na natin ang kanyang monitor. So ibabalik na natin yung kanyang satlite box para matest natin kung meron na siyang nare-receive na channels. Siya nga pala guys, meron din akong tutorial video kung paano gumawa ng ganitong DIY satellite finder o satellite monitor. Okay guys, so ilalagay ko na lang sa description. So titignan nyo na lang doon yung kanyang link. Pwede nyo po itong gayahin. So ito na nga guys, meron na siyang nare-receive na signal. Ayan guys, so kulay green na rin yung kanyang or yellow na rin yung kanyang satlite box. So yan lang po yung step kung paano ayusin ang satlite kung nag-weak or no signal ang kanyang box. Okay guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. At kung may katanungan ka, pwedeng ka rin mag-comment.